So ayan guys, nabaklas ko na tong fuel pump. So bali, ito yung ano niya, ito yung pa itong negative ng fuel pump, ito yung negative, tsaka ito yung uh, positive ng fuel pump. So dito yung nakasuksok, tinanggal ko lang. Ayan. Diyan yan nakasuksok sa dalawang yan. Ito yung positive. Ayan. Tsaka ito naman yung negative. So check natin to kung gumagana ba yung fuel pump sa pamamagitan ng battery. So i-direct natin sa battery. So yun yung battery. Gumawa na ako ng wire. So ito, kinabit ko na yung positive, tsaka ito yung negative. So ngayon guys, iti-test natin. Pagka pagka tumunog to na pump, ibig sabihin okay. So walang problema yung ano natin, walang problema yung fuel pump. So check natin. Titingnan natin kung tutunog siya. So ayan guys, ito yung positive, ito yung negative. So i-connect natin dito. Ito yung negative, isuksok na natin. Ayan. Tapos ito yung positive. Ayan. Ito yung positive. So titignan natin, pakinggan natin. Pag tumunog siya, ibig sabihin okay, walang walang problema yung pump niya. Ayan guys, tumutunog siya. So ibig sabihin, walang problema yung pump natin. So check natin yung ibang ibang pwedeng dahilan bakit ayaw umandar. Ayan, kahit na wala siyang check engine. Alright?